Happy New Year!
Happy New Year, Kebo.
Ka-Evo!
Ganda ng araw, oh.
Sarap na.
Ganda ng araw. Natin. Hindi umabot.
Kumusta ang bakasyon nyo?
<laughs> Dito lang kami sa Auckland eh.
Ha?
Hindi kami lumayo.
Kita ko nga yung ano,
Strawberry na.
strawberry.
Strawberry. Sarap ng strawberry, ano?
Sarap nun.
Season pala ng strawberry ngayon, ano?
Yung sa, sa Good Planet ba yun? Masarap talaga pala doon.
Oh, sarap. Season pala ng strawberry ngayon.
Ako wala.
Blueberry.
Oh.
Dalawang linggo akong nakahiga. Bali yung pako.
Ah, injured ka.
Oo nga pala, ano.
Pinalo ako nung ano, misis ko eh.
Pinalo.
Pwede ba natin ipakita yung paa mo, sir?
Yan, pakita ng paa mo, oh. Oh. <laughs> Buti wala.
<laughs>
Ikaw, boss, anong ginawa mo? Mukhang marami kang sulat sa katawan ah.
Wala. Walang magawa sa buhay.
Ganon si Missus Parang tinitest niya ako. Ano sabi niya? Ayaw kong magpatato. Ikaw gusto mo? Baka sagutin ko na naman siya ng oo.
Ha? Ha?
Mali. Baka pag sinagot ko siya ng hindi, mali pa din.
Hmm.
Ano? Ano?
Dapat maganda, sir. Dapat kayong dalawa, ano kayo, same page kayo na na gusto ninyong dalawa.
Gusto ko yung silver point.
Kulay silver yun.
<laughs> Hindi makikita yan.
Ha?
Hindi makikita.
Hindi makikita yun, sir.
<laughs>
Pero yung summer ngayon, sir, ano ano, ah, medyo maginaw, ano? Hindi katulad kasi nung,
Oo nga no. Ba't nag thirteen degrees na naman kahapon?
oh, oo, maginaw.
ten, twelve degrees ba?
Oo.
Hindi.
Kahit dun sa, ano, sa Rotorua, nag, nagda-drop siya ng below ten sa, ano, sa gabi.
Ilang araw pala kayo sa Queenstown?
Dalawang gabi, tatlong, bali tatlong araw, pero dalawang gabi lang.
Nagroro kayo nun, sir? Oh.
Ha?
Nagroro kayo? Oh.
Hindi na.
Hindi.
Hindi na.
Eroplano.
Aeroplano lang.
Plano lang. Ano lang eh, ah, kulang sa oras eh.
Saglit lang, sayang yung ano, ano.
Tapos, no, umihi lang.
Nag-grocery lang kayo doon tapos bumalik. <laughs>
Tapos umuwi ng Queenstown, hangin sa Queenstown.
Ah, binisita mo yung puno na ganun pa rin.
Binisita ko yung puno. Akala ko lumaki na yung puno. Ganun din pa. <laughs> Hindi pala tumubo. Akala ko namunga na yung puno eh.
Low tide ba nung nandun ka? Low tide?
Hindi, hindi siya uh, ganong low tide kasi lubog yung ano niya eh. Lubog yung mga ugat niya eh.
So may tubig yung lawa.
Ah.
Oh. So medyo mataas yung tubig pero pwede mong lapitan. Hindi siya malalim. Tapos ano, daan ng Wellington, daan ng Rotorua. Tapos dumaan ng Waihi. Tumingin dun sa Mina.
Oh, no. Dami din palang napuntahan niya, sir.
Oh. Pero ano, mabilisan yun, daan-daan lang yun. Tapos Kairoa. Lakad kami dun sa ano, sa gorge. Yung Karangahake Gorge, gorge ba yun? Doon sa gold mine din.
Oo.
Oh, may may ano doon, may walk doon.
Mm.
Okay lang.
Yung ganun, nakakapagpahinga, no?
Parang ano ba?
Hindi tulad ng pag minsan overseas, parang kapagod.
Pero in the first week na first week ng bakasyon, yung after Christmas, puro tulog lang ang ginawa ko.
Sarap matulog no, minsan hanggang alas diyes.
Oo.
Pero pangit din pala kasi masakit sa katawan kasi
Hmm. Ang ang mm, oh, yung, yung ugat mo.
tumitigas yung mga ano sir, yung sa likod-likod, kung ano-anong tumitigas.
Mm.
<laughs>
Ano din sir, pag pag ano ka, pag tulog ka ng tulog, yung yung hindi maaga yung gising mo, tapos sa hapon matutulog ka uli. Hindi lang matigas yung katawan mo, sumasakit pa ulo mo.
Hmm,
No?
Oo.
sumasakit ulo ko. Ako palagi, yung, yung hapon,
Masakit ulo mo. Oh?
Oo.
kahit saglit lang, sumasakit yung ulo.
Parang parang ano, parang parang lalagnatin ka, parang gano'n.
Ganda pa nga yung routine mo na ano, ano yung daily na may trabaho tapos pati yung pagkain ang hirap, no?
Hmm. Hmm. Oo.
Kasi bubuksan mo lang yung fridge tapos at least pag nagtatrabaho, hindi ka masyadong kakain.
Oo, bihira. Ano?
Dapat hindi mo kinakargahan yung fridge nyo para walang stock.
Hmm.
Papag para ulit.
<laughs>
Ah.
Yan talaga dapat ang gawin mo, no? Huwag ka mag-grocery.
Oo.
O, huwag kang mag-grocery.
Huwag ka na mag-grocery.
Nakatipid ka na. <laughs> Hindi ka pa tumaba.
Oo. Grabe sa Pasko, dami ano, pagkain.
Gawain ng mga bata sa amin yan eh. Kaya mamaya may nagbubukas ng fridge, sasara ulit. <laughs> Walang
Oo.
Para wala makita.
makita. Sa pantry na naman, gano'n. <laughs>
Pero at least maganda yung ano, hindi ganong mainit yung summer natin ngayon.
Hmm. Oo.
Ano?
Oo. Hindi kaya, hindi kaya sa February yan, sir?
Hindi natin alam. Tamo ngayon, January, mid, magmi-mid-January na, pero minsan nagsisweater tayo, di ba? Medyo maginaw eh, nagsisweater tayo.
Hmm. Dapat magpupulo nga lang ako kanina eh.
Pero may interview ka, kaya nag-long sleeve ka.
Tapos, <laughs> iniisip ko parang malamig ah.
<laughs>
Doon pa kami.
Ah, nag, kaya nag-interview ka. Paano? Ano? May trabaho pa rin tayo, di ba?
Oo. Ito may pambayad.
Tapos, ano, uh, malusog tayo. Tapos dun sa paa ni Boss E. Boss E, pagalingin mo yung paa mo para...
Ah, nagpatato ka na naman pala dito, no?
Ito, sir.
Boss, ano yan?
Ha? Butete.
<laughs> Bago yan, sir, ah.
Oh.
Peke yan, peke.
Peke, peke.
Ano yan eh.
<laughs> Ipakita mo sa viewers natin.
Sticker lang yan, sticker lang yan.
<laughs> Ipakita mo sa viewers natin.
Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang.
Close up natin.
O yan, ano, wala na, tato lang yan.
Ganda, oh. Yung, yung ulo ng snake, sir.
Peke.
Pakita mo.
Huwag na, butete. <laughs>
<laughs> Ayaw mo ipakita niyo.
Wala, pinapakita kasi, ano siya eh. Ayaw niya, ayaw.
Ah, kasi baka, ano, no, mahiya, ano.
Oh, may, mahiya.
Mm.
Ito naman tayo, so vlog ulit tayo para makapag-share tayo ng mga ideas natin.
twenty twenty-five.
twenty twenty-five. Oh, para sa mga viewers natin dyan.
Uh.
Naka thirty-one subscribers na kami. More than thirty na. Ayos.
Maliit lang yan.
Milestone.
Maliit
Gawa tayo ng
Milestone.
yan, pero milestone yan.
ano, mga exciting na topic para matuwa sila.
Hmm. Oh, sige, meron kami mga ano, mga exciting topics. Abangan niyo 'yun. Mga ideas na uh, makakatulong din at the same time. Makakapulot din kayo ng aral.
Yes.
So abangan niyo lang mga ano natin, mga ano namin.
Pagaling ka, Boss B.
Ha?
Mm. Ay, ikaw nga,
Oh.
Ah, Boss E pala, Boss E.
boss.
Boss E.
Boss E, pagaling ka.
Oh, pagaling ka, Boss E, ha.
Mm.
Para ano, magbigay tayong update ng paa mo. Gawa tayo ng ito na natin dito yung ano natin, update natin kung saan pa tayo pumunta nito. Abangan niyo ang mga bagong episodes namin sa twenty twenty-five.